Nakalabas na ng Gaza ang dalawang Pilipinong doktor na naipit sa giyera. Pinaghahanda na rin sa paglikas ang iba pang nating kababayan ngayong binuksan na ang border ng Egypt. Nasa frontline balita yan si Camille Samonte.
Pag-asa ang hatid ng pagbubukas ng Rafah crossing ng Egypt-Israel border sa mga dayuhang naiipit sa giyera. Makalipas ang higit 3 linggong paghihintay, nakalabas na sila sa sentro ng bakbakan ng Israel at Hamas. Ayon sa Department of Foreign Affairs, dalawa nating kababayan ang kasama sa mga unang pinatawid. Mga doktor sila na miyembro ng Doctors Without Borders.
Doctors Without Borders will be in charge of them because they'll be given new assignments in other countries. They're not coming home, but they are in contact with their families. So importante, they're okay.
Sa kabila naman nito, sabi ng DFA, inuuna muna ang medical evacuation pero nakikipag-ugnayan na sila sa pamahalaan ng Egypt para gawing prioridad na mailikas ang iba pang Pinoy.
And be ready at any moment. Again, possibly it will not be today because they will be prioritizing a certain kind of evacuee muna, yung mga injured, sickly, and wounded, but it could be as early as tomorrow or certainly by the weekend.
Sa huling tala, 63 Pilipino ang stranded sa Rafah crossing. Kasama na sa bilang na yan ang 6 na Pinoy na bumalik ng Gaza City. Nakausap na rin daw ulit ng DFA ang higit 130 Pinoy na nananatili sa Gaza. Matatandaang nawalan sila ng kontak sa ating mga kababayan sa Gaza matapos bumagsak ang linya ng komunikasyon sa lungsod. May 3 namang ayaw daw umalis ng Gaza City. Pakiusap sa kanila ng DFA.
We're under mandatory repatriation, mandatory evacuation, alert level 4. They have to make that decision. After all, they could always go back to Gaza in the future when hopefully the situation should have normalized. So we're saying that, we're telling them that please reconsider.
Habang nagsisimula ng makalayo sa digmaan ng mga dayuhan sa Gaza Strip, bangungot pa rin ang dala ng mga airstrike sa mga residente. Parami ng parami ang mga Palestino at Gazan na nalibing ng buhay kasunod ng pag-atake ng Israel sa Khan Yunis. Sa huling tala ng Gaza Health Ministry, umakyat pa sa halos 8,800 ang patay sa Gaza pa lang. Sabi naman ng Israel Defense Forces, kasama raw sa napatay sa pambomba sa Jabalia si Hamas Commander Ibrahim Biari. Malaki raw ang papel niya sa October 7 attack. Dagdag pa ng Israel, nasira na raw nila ang mga underground tunnel ng Hamas sa Gaza. Yan daw ang patunay na ginagamit ng Hamas ang mga sibilyan bilang panangga. Nanindigan ng Israel na hindi sila titigil kahit hindi nauubos ang Hamas. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.